Bakit mahalaga ang warm up and cool down ng kotse? Idea dito para magtagal ang ating makina. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. Yun, bakit nga ba mahalaga ang pag-warm up at pag-cool down ng kotse? Okay, sa warm up, ang pinaka-idea dito, not necessary naman na kailangan nyo talagang painitin yung makina. Kumbaga, pagka-start natin, just a few seconds, pwede na natin siyang patakbuhin. Pero ang pinaka-reminders ko dito ay huwag nyo munang aapakan ang gas o hayaan nyo munang mag-roll ang inyong sasakyan hanggang sa makuha niya yung kanyang operating temperature. Ang pinaka-idea dito is para yung oil sa ating engine ay mag-circulate ng maayos at makuha niya yung kanyang tamang operating temperature. Pag nasa tamang uh, nasa tamang operating temperature yan, mas maganda yung lubrication, mas less yung friction ng mga component natin, so mas magtatagal ang ating sasakyan. Now, sa pag-cool down naman, not necessary naman na pagdating nyo sa parking, eh doon pa lang kayo maghihintay. Kahit malayo pa kayo, eh pwede nyo nang i-cool down ang inyong sasakyan. Kumbaga, wag nyo munang o wag nyo nang ibibirit. Pag malapit na kayo, sabihin na natin mga five minutes away, two kilometers away, wala nang apak masyado sa gas. Hayaan na nating mag-roll yung sasakyan para dahan-dahan na siyang nagko-cool down. Especially kung yung sasakyan ninyo ay may turbo or diesel. Dapat talaga medyo tender loving care tayo dyan. Hindi agad dapat papatayin yan. So sabihin natin pagdating nyo sa parking lot, hintay lang kayo just a few seconds, then yun, you can off your engine. Ang pinakamahalaga kasi dito ay yung ating turbo o yung mga uh, component natin ay nasa tamang temperature bago natin i-off ang makina. Okay, so yan, yun yung isang idea, no? Cool down and warm up, no? So yung mga paps, no, sana sa mga may mga bagong kotse dyan, isa to sa mga good practice na sabihin na natin, yes, pwedeng sa mga old car, eh praktisado talaga to. Pero even the new car, kahit sabihin natin computer operated na yan, eh mas maganda pa rin na pinapractice yan. Isa yan sa mga uh, reason kung bakit magtatagal ang inyong makina. Imagine niyo na lang, okay, kumbaga malamig pa yung oil, tas ibinirit mo agad. So ang tendency nun, hindi pa fully lubricated yung mga component natin. So mas matindi yung friction. So through time, pag paulit-ulit nilang gagawin yon, eh magkakaroon, pwede magkaroon ng mark, no? So ang eventually, yung mga component natin is pwedeng numipis ng mas mabilis at masisira. At ganun din naman sa pag-cool down, ano? Halimbawa, mabilis yung takbo ng ating turbo, bigla nating tinanggalan ng oil, so there's a tendency na yung ating uh, uh, bearing o yung turbo sa bearing is masisira dahil wala na siyang lubrication. So yun lang naman yung idea mga paps, no? Kung sakali man na kayo ay magkakaroon ng kotse, practicein ninyo yung pag-cool down at pag-warm up ng kotse. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.